Mula Pampanga, bumiyahe ang senior citizen na si Julieta Bailon papuntang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, kung saan babiyahe muli ng higit 10 oras papunta naman sa Sorsogon. Uuwi siya sa kanyang bahay kasama ang kanyang apo at bibisitahin na rin ang mga yumaong kamag-anak sa paparating na undas. Di alintana ni Nanay Julieta ang tagal ng biyahe sa kanyang edad. Wala rin aniyang aberya na naranasan sa PITX, kung saan naghintay siya ng higit 3 oras para makasakay biyaheng Sorsogon.
'Di ba sa ibang terminal mayroon mang durukot, mayroon wala naman akong napapansin.
As of 5 p.m., nasa 136,000 na biyahero na ang pumunta sa PITX. Sabi ng management, bukas at sa November 1 inaasahan na dadagsa ang mga pasahero. Samantala, nagsagawa ang Land Transportation Office ng drug testing sa mga driver ng bus sa PITX para matiyak na nasa tamang kalagayan ang mga ito na makapaghatid ng mga biyahero.
Para masip na po lahat natin ng mga pasahero natin para tiwala sila sa mga driver na hindi po gumagamit.
I think isang nag-positive. So, yun po, kinuha na po siya, kinuha na yung lisensya and then due for ano na po siya, inquest.
Nag-inspeksyon din ang ahensya ng mga bus. Hindi nito pinatakbo ang isang bus pa Davao dahil basag ang salamin nito sa harap. Ayon sa huling ulat ng PITX, hindi pa nagkakaubusan ng biyahe sa terminal. Sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA naman, may ilan na rin na bumabalik sa probinsya para sa undas. Ang konsehal sa Victorias City sa Bacolod na si Jappy Cuaycong babiyahe na pauwi matapos dumalo sa Philippine Councilors League sa La Union.
Because alam ko sa 31, dami talaga mag-uwi mo. So, day before.
Mula October 27 hanggang November 5, inaasahan ng New NAIA Corporation na aabot ng higit 1.3 million na pasahero ang babiyahe sa tatlong terminal nito. Sa kada araw, ang average na bulto ng pasahero ay nasa 135,000 hanggang 140,000. Samantala, papayagan naman ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga provincial bus na dumaan sa EDSA simula alas 10 mamayang gabi hanggang alas 5 ng umaga ng November 3. Ang mga bus na galing norte ay hanggang sa Cubao Terminals lang, habang ang mga galing South Luzon ay hanggang PITX o Pasay Terminals lang. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.